Ayan, what's up mga kalodi? Andito tayo sa garden sa Parlan na tayo magdidilig. Ayan, maraming salamat po mga kalodi sa inyong mga suporta, mga kalodi idol. Ayan, manood kayo. Ayan yung mga patula. Ayan, mga patula mga kalodi idol. Ayan, ating didiligan ng mga kalodi idol para sa ganun ay tuloy-tuloy ang kanyang paglaki. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating mga ginagawa. Ayan, ayun pa mga kalodi idol, mga saluyot. Ayan. Sipag lang tayo mga Kuya Idol para tuloy-tuloy ang ating mga biyaya na ganitong mga opportunity na pagtatanim. At maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, at gugo lang tayo sa ating mga minimithi sa bawat isa. At darating din ang panahon na tayo'y bigyan ng biyaya ni YouTube. Ayan, shout out kay YouTube. Ayan, shout out sa iyo, boss. Ayan, yan ang bossing natin, si YouTube. Maraming salamat po sa inyong lahat at happy Sunday po. Ayan, araw ng linggo ngayon mga Kuya Idol. Happy Sunday sa lahat. Ayan, dito lang yan sa garden. Ayan yung mga spinach, magulang na. Kailangan na natin ng bawasan yan. Spinach ang tawag niya mga Kuya Idol. Spinach. Tsaka ito yung karabanto sa Bisaya. Sa Tagalog ay kalamismis. Ayan. Sipag lang tanim namin yan mga Kuya Idol. Buti nga mga Kuya Idol at nakarecover yung iba sa init. Ganun lang, sipag lang talaga tayo. Nandito tayo. Sipag lang talaga mga Kuya Idol para tuloy-tuloy ang mga ganitong mga gawain bilang nagagarden. Ayan, mga kalamansi mga Kuya Idol, seedling. Tatanim din yan. Markot yan mga Kuya Idol, ang tawag ng minarkot. Yan, yan ang mga pitsay. Nasa loob, kailangan natin basahin maigi kasi sobrang init ngayong panahon na to. Ayan. Toto kasi hindi naman diniligan. Napaka ano rin to si Toto eh, kasarili. Hindi man lang marunong tumulong dito sa garden. Mga papaya nga tinanim ko mga Kuya Idol. Ayan.
Ano pa? Ayan. <coughs> Dilig muna tayo mga kaluts idol. Ito yung ano, sambong. Ayan yung sambong. Yan, si Sai, oh. Nakaabang. Yan ang gabi namin. Kamuting kahoy, balinghoy. Yan yung mga mangga, oh. Patula. Kunin na natin to, gugulang lang to.
Ito pa. Harvestin na natin ito mga Kuls Idol. Kasi sisirain ko naman yung kubo ko dito eh. Kailangan harvestin na natin para maigulay. Pinapasira na ni Ma'am Principal ito. Kailangan sirain na to. Ang lalaki ng bunga oh. Oh. Similya. Oh. Harvestin na natin ito lahat mga Kuls Idol. Bye bye mga Kuls Idol.